Ang pagdadalaga at pagbibinata ay ang panahon na puno ng enerhiya, pag-asa, buhay, kagandahan at pagnanasa. Ito din ang yugto para mag-eksperimento, sumubok ng mga bagong bagay, mabigo, matuto at umunlad. Ito ang unang pagkakataon na ang mga teenager ay pinapakilala sa actual na mundo habang sila ay lumalabas sa kanilang mga comfort zone. At ang isa sa mga nakaranas ng pagbabagong ito ay ang teenager na si Christine Lee Silawan. Siya ay isa sa mga estudyante sa Maribago National High School at katulad ng mga kabataan ngayon, siya ay mahilig sa K-pop na banda na B T S at mahilig siya manood ng mga anime at magbasa ng Wattpad. Linggo ng March tenth, two thousand nineteen, siya ay inaasahan na isa sa mga mangongolekta ng alay sa kanilang simbahan sa Sacred Heart Parish sa kanilang barangay. Sinabihan niya ang kanyang ina na si Lourdes na magsisimula ang misa ng alas sais ng gabi at uuwi siya matapos ito. Dumaan ang alas otso ng gabi pero hindi umuwi si Christine at nagsimulang mag-alala si Lourdes kaya lumabas ito ng kanilang bahay para hanapin ang anak hanggang mag-alauna na ng madaling araw. Bukod sa paghahanap niya sa iba't ibang lugar sa kanilang barangay, ay nagsesend din siya ng mga mensahe at tinatawagan ang kanilang mga kamag-anak para malaman kung nakita ba nila o nakarinig ba sila mula kay Christine. Inumaga na si Lourdes sa paghahanap sa anak pero hindi niya ito mahanap kaya pumunta siya sa huling lugar na alam niya na pinuntahan ito. Ipinakita sa kanya ng mga taga-simbahan sa Sacred Heart Parish ang kanilang logbook kung saan itinatala ng mga nagbo-volunteer ang kanilang mga pirma kung sila ay lumalabas at pumapasok ng simbahan. Nakita ni Lourdes ang pirma ng anak na katunayan na lumabas ito ng simbahan. Kinumpirma din ng mga tao na dumating at nakapagkolekta ito ng alay sa misa. Isa sa mga witness na lumapit kay Lourdes na nakita niya si Christine kasama ang isang lalaki at pumunta sila sa lokasyon na nagtitinda ng balot sa labas ng simbahan. Nang makausap ni Lourdes ang nakasama nito ay sinabi ng binata na matapos nilang makabili ng balot ay agad siyang bumalik sa simbahan dahil may gagawin pa siya. Nang matapos siya sa kanyang ginawa, lumabas ito sa simbahan pero hindi na niya nakita si Christine. Habang hinahanap ni Lourdes ang anak at kinakausap nito ang mga nakasama ng anak sa misa, ay isang residente ng Barangay Bangkal sa Sitio Mahayahay ang nakadiskubre sa isang walang buhay ng katawan ng isang dalaga sa bakanteng lote. Paglapit niya sa bangkay ay nadiskubre nito na halos walang saplot pambaba ang dalaga pero ang mas nakakakilabot niyang nakita ay halos kalahati ng mukha ng biktima ay binalatan na halos kita na ang bungo nito.
Dahil sa binalatan ang kalahating mukha nito, walang residente ang makakilala sa biktima. Tinawagan agad nila ang mga kapulisan at nang dumating ang mga investigador sa lugar ay nakita nila agad ang mga saksak na natanggap ng biktima. Makikita din na dinipensahan nito ang sarili dahil sa mga sugat na natanggap nito sa kanyang mga kamay. Dahil sa walang pambabang kasuotan ng biktima ay agad inisip ng mga otoridad na baka ginahasa din ito. Matapos ang inisyal na investigasyon, dinala ang katawan ng biktima sa isang punerarya. Ayon sa autopsy na ginawa sa katawan ng biktima, maaaring gumamit ang sospek o mga sospek ng asido para tunawin ang kalahati ng mukha ng biktima o kaya naman gumamit ang sospek o mga sospek ng isang espesyal na kutsilyo para balatan ang mukha nito. Nilinaw din ng medical examiner na hindi pwedeng hayop ang gumawa nito sa mukha ng dalaga dahil sa napakalinis ng kabilang parte ng mukha nito. Napag-alaman din sa autopsy na puwersang inalis ang kanyang dila, trachea, esophagus, bahagi ng kanyang leeg at kanang tainga nito. Indikasyon na matindi ang galit ng gumawa nito sa dalaga para gawin ang karumal-dumal na bagay na ito sa kanya. Dinagdag din ng medical examiner na baka kinain ng mga hayop ang dila at lalamunan nito, pero kaagad nila itong isinantabi dahil wala silang nakita na anumang kagat ng hayop sa anumang parte ng katawan ng biktima. Isa sa mga tinitingnan na anggulo ng medical examiner na ang rason kung bakit tinanggal ang dila at lalamunan ng dalaga ay para mahirapan ang mga otoridad na kilalanin ang pagkatao nito. Ang inisyal na autopsy ay hindi nagbigay ng linaw kung ginahasa ba ang dalaga o hindi, pero nangako ang mga pulis na kumuha sila ng biological specimen galing sa dalaga para matukoy kung nagahasa ba ito. Ipinadala nila ang sample sa National Headquarters ng Philippine National Police para sa karagdagang impormasyon. Nang malaman ng iba't ibang news media outlets ang kaganapan, kumalat ng napakabilis ang balita lalo na sa social media. Nag-check sila ng mga C C T V sa katabing lugar ng simbahan para magbaka sakali na baka nakuhanan o nahagip si Christine at hindi sila nabigo. Nakakita ang mga pulis ng isang lalaki na kasama ni Christine na nahagip sa C C T V. Habang patuloy ang kanilang investigasyon, nagbigay ng pabuya ang gobyerno na umabot hanggang dalawang milyong piso para madakip ang sospek o mga sospek. Dahil sa pressure galing sa publiko, nagdesisyon ang Department of Justice na sumali sa investigasyon at hingi ng tulong ng N B I para sa mabilis na maresolba ang kaso. Sa mismong araw na din na naging parte ang D O J at N B I, nagdesisyon ang Lapu-Lapu City Police na makipag-ugnayan sa kapulisan sa Davao para arestuhin ang pinaka-wanted nilang kriminal. Inaresto ng mga kapulisan si Jonas Martel Bueno. Iginiit nito na wala siyang kaugnayan sa pagkamatay ni Christine at hindi nila napatunayan na parte ito ng krimen.
Lumutang sa Facebook ang detalye na may kachatmate si Christine na nakilala niya sa Facebook. Napagkasunduan ng kanyang kachatmate na magkita sila pero sinabihan at binalaan siya ng kanyang mga kaibigan tungkol sa pakikipagkita dahil delikado ito. Nakumbinsi siya ng mga ito at hindi natuloy ang kanilang pakikipagkita. Inanunsyo ng N B I na may bago silang update tungkol sa kaso. Inaresto nila ang isang menor de edad na sospek pero para protektahan ang kanyang pagkatao ay hindi nila inilabas ang totoong pangalan o litrato nito. Para sa kaso, tinawag siya na John. Pero kumalat na ang inaresto nila ay ang dating kasintahan ng dalaga at ayon sa N B I, umamin ang sospek na siya ang pumatay sa dalaga dahil sa matinding selos. Umamin din ito na meron siyang mga kasabwat. Inanunsyo ng N B I na nahagip ng C C T V si Christine kasama ang isang lalaki noong gabi na nawala ito. Sa isang anggulo, nakita na nakikipag-away si Christine sa isang lalaki. Kinumpirma nila na ito ay ang dating kasintahan ni Christine. Nang makakuha ng search warrant ang mga kapulisan, hinalughog nila ang bahay ng dating kasintahan nito at kinuha ang kanyang cellphone at mga gamit na pwedeng mag-ugnay dito sa pagpatay sa dalaga. Nakita nila ang palitan ng text message ng dating magkasintahan na magkikita ang dalawa matapos ang misa. At dahil din sa mga text messages ng dalawa ay nakumpirma ng N B I na seloso ang dating kasintahan ni Christine at ito ang pinag-ugatan ng pagpatay sa dalaga. Nadiskubre din nila na may dugo sa damit ang binata at may mga pasa ito na pinaniniwalaan na natanggap niya nang lumaban si Christine. Inamin nito na tinapon niya mga kutsilyo na kanyang ginamit sa pagpatay. Matapos maaresto ang dating nobyo ni Christine ay hindi sila tumigil sa pag-iimbestiga dahil gusto ng mga ito na madakip ang mga kasabwat nito sa pagpatay. Ipinasa ng N B I ang kanilang kaso sa prosecutors at inaasam nila na maparusahan ang minor de edad sa kanyang ginawa, pero kahit gumugulong na ang kaso laban sa dating kasintahan ni Christine, ay gumugulong naman ang sariling investigasyon na ginagawa ng mga lokal na kapulisan sa Cebu. Matindi ang pagtanggi ng pamilya ng binatilyo na hindi sospek ang binata. Sinabi nila na kaya nilang tawagin at pangalanan ang mga tao na kayang magpatunay na kasama nila ito ng oras ng krimen. Pero hindi sila pinakinggan ng N B I at itinuloy nila ang kaso laban sa binatilyo. Base sa mga ebidensya na nakalap nila, isinailalim si John sa isang psychology test at napatunayan na alam niya ang kanyang ginagawa nang patayin si Christine.
Ang pamilya ni John ay kumuha ng abogado at ito ay si Vincent Isles. Noong March twenty-one, agad itong naghain ng motion para ma-release ang binata dahil napag-alaman nito na wala palang legal grounds ang N B I na idetine ito. Agad na ilabas ang binata sa pangangalaga ng D S W D. Naghain din siya ng isang gag order para sa N B I dahil palagay nito ay masyadong maraming sinasabi ang ahensya sa mga news outlet na hindi nakakatulong sa kaso. Hindi din niya pinalampas na leksyonan ang N B I at mga reporters sa criminal law. Binasa niya ang dokumento na ipinresenta ng mga taga-N B I nang arestuhin si John. Ayon sa kanya, inaresto ang kanyang kliyente ng walang warrant of arrest. Sa Pilipinas, meron lamang tatlong rason na pwede kang arestuhin ng mga pulis na walang warrant of arrest. Una, kung naaktuhan na gumagawa ka ng krimen. Pangalawa, kung nakatakas ang isang bilanggo sa kulungan. At pangatlo, kung ang suspect ay hinahabol ng mga pulis. Ayon sa kanya, ginamit ng N B I ang pangatlong rason para arestuhin ito ng walang warrant of arrest. Pero sinabi niya na ginamit ng N B I ang rason na ito sa maling paraan o maling application ng batas. Iginiit din niya na hindi porket ito ang huling kasama ng biktima ay ito na ang suspect. Dito na niya dinagdag na kaya nilang iharap ang siyam na tao na magpapatunay na kasama nila si John sa kanilang barangay sa oras ng krimen. Ang huli niyang sinabi sa mga reporter ay naniniwala siya na sinet up at tinanim ng mga taga-N B I ang mga ebidensya sa kaso. Hinamon din niya ang mga ito na mag-follow up sa lalaki na nakita nila na kasama ni Christine sa C C T V dahil naniniwala sila na hindi ito si John. Makalipas ang ilang araw, ang mga reporters ang nagbunyag ng katauhan ng lalaki na kachat ni Christine sa Facebook. Ito ay si C J Diaz. Pero walang gaanong update galing sa F B I at lokal na pulisya kaya noong March twenty-two ay sumali sa kaso ang Public Attorney's Office. Inihayag nila ang kanilang pagkadismaya sa paghawak ng N B I sa kaso dahil inaresto ng mga ito si John nang walang malakas na ebidensya. Kinuwestiyon din nila na hindi parehas ang resulta ng investigasyon ng N B I at lokal na pulisya sa Cebu. Habang masaya ang pamilya ni John na nakalaya ito sa kustodiya ng D S W D, ang pamilya naman ni Christine ay nagluluksa at malungkot na hinatid ang dalaga sa huli nitong himlayan. Apat na araw matapos mailibing si Christine, hiniling ni Presidente Duterte na arestuhin ulit si John pero hinarang agad ito ni Attorney Isles dahil ayon sa kasulatan ay hindi pwedeng ma-revoke ang release order at walang aresto na nangyari.
Noong April two, two thousand nineteen, ibinunyag ng kampo ni Christine na bago ito mailibing ay nagsagawa sila ng sarili nilang autopsy. Ayon sa resulta ng medical examiner na kinontrata ng Public Attorney's Office, ay kinumpirma nila na nagahasa ang dalaga. Sumang-ayon din ang medical examiner sa unang autopsy na ang kalahati ng mukha ni Christine ay tinunaw gamit ang acid. Bukod sa mahigit dalawampung saksak ay kinumpirma din nila na sinakal ang kaawa-awang dalaga gamit ang tali. At ayon sa doktor ay tansya niya na dalawang sospek ang gumawa nito sa dalaga. Dito mo makikita na ang iba't ibang sangay ng gobyerno na humahawak ng investigasyon ay iba-iba ang resulta at iba-iba ang kanilang paghawak sa kaso. Nakumpirma ng N B I gamit ang D N A test na dugo ni Christine ang nakita sa damit ni John. Inanunsyo din nila na hindi nila kinukonsidera ang report galing sa Public Attorney's Office na na-rape si Christine dahil ang P N P Crime Lab ay hindi sigurado kung nagahasa ba talaga ito. Sinabi nila sa mga reporters na isinagawa ng Public Attorney's Office ang pag-examine sa katawan ni Christine labindalawang araw matapos itong mamatay. At ayon sa kanilang doktor, ay hindi na maganda ang estado ng katawan ng biktima kaya mahihirapan sila na magkumpirma sa mga resulta ng kanilang mga test. Nag-announce naman ang lokal na pulisya na meron na silang nahuling suspect sa pagpatay kay Christine. Pinangalanan nila ang suspect na si Renato Lienes. Siya ay may limang anak at pinapalaki niya ito kasama ang kanyang live-in partner. Ayon sa mga pulis, siya ang kachat ng dalaga na si C J Diaz. Magkachat ang dalawa ng ilang buwan na at sinabi ng mga ito na kilalang kilala nila si Lienes dahil pabalik-balik ito sa kulungan dahil sa droga. Base sa salaysay ni Lienes, nag-text siya kay Christine ng alas sais ng gabi habang siya ay nasa labas ng simbahan. Nang nakita niya ang dalaga na nasa labas ng simbahan, nilapitan niya ito at niyaya na maglakad pero tumanggi ito dahil may katagpo siyang iba. Ayon sa kanya, nagulat si Christine dahil matanda na pala siya at hindi niya kamukha ang lalaki sa profile picture niya sa Facebook. Sinabi nito na naglakad palayo si Christine kaya sinundan niya ito at pumunta sila patungong Sitio Mahayahay. Inilarawan niya na napakadilim ng kanilang nilalakaran kaya ginamit niya ang flashlight sa kanyang cellphone. Dito na niya inamin na niyaya niyang makipagtalik si Christine pero tumanggi ito. Hindi niya nagustuhan ang sagot ng dalaga kaya sinampal niya ito ng dalawang beses. Ayon sa kanya, ay inamin ni Christine na hindi na siya virgin at ito ang lalong nagpagalit sa kanya kaya sinuntok niya ito paulit-ulit. Dahil sa maingay ito ay sinaksak niya ito ng gunting hanggang bumagsak ang katawan nito sa lupa. Dito na niya sinimulan na alisin ang shorts ng dalaga pero hindi natuloy ang kanyang paggahasa dahil hindi tumayo ang kanyang Sinaksak at binalatan niya ang mukha nito dahil ayaw niya na may makakilala sa dalaga. Sinabi nito na umamin siya dahil ng kanyang konsensya. Inamin niya na nagawa niya ito dahil lulong siya sa droga. Kahit inanunsyo nila na nahuli na nila ang sospek ay ipinipilit ng N B I na patuloy pa din ang kaso nila sa dating kasintahan ni Christine na si John. Ang publiko na nakarinig sa pag-amin ni Llenes ay napansin na parang scripted ang pag-amin nito. Makalipas ang ilang linggo, lumabas ang resulta ng test na ginawa kay Christine at sinabi ng N B I na hindi nagahasa ang dalaga. Gumulong ang kaso ni Llenes at noong April seven, nirekomenda na kasuhan ito ng murder pero ang kaso ng dating kasintahan ni Christine ay na-dismissed. Noong April seventeen, two thousand nineteen, nagsimula ang paglilitis kay Llenes pero hindi ito dinaluhan ng pamilya ni Christine dahil hindi sila makapaniwala na hindi kinasuhan ng P N P si John. Noong June seven, two thousand nineteen, nagplead naman ng not guilty si Llenes. Sampung araw bago magsimula ang pre-trial, nalaman ng publiko na naaresto pala si Llenes sa tulong ng kanyang live-in partner na tawagin na lang natin na Pamela. Siya ang nagtip sa mga pulis na si Llenes ang nasa C C T V. Isa siya sa mga dalawamput tatlong tao na naghati ng dalawang milyon na pabuya. Matapos ang pre-trial, hindi na masyadong na-cover ang balita tungkol sa pagpatay kay Christine dahil natabunan nito ng pagdating ng COVID nineteen. Sa loob ng halos isang taon ay iisa pa lamang na witness ang nagbabahagi ng statement. Madalang ang balita tungkol sa kaso hanggang noong May two thousand twenty. Ayon sa balita, nadiskubre na patay si Llenes sa loob ng kanyang kulungan noong May twenty-five, two thousand twenty, bandang alas sais ng umaga. Base sa report ay nagpakamatay ito. Lumutang ang espekulasyon na baka itinumba ito ng isa sa mga bilanggo dahil nakakulong ito sa parehong kulungan kung saan nakadetine ang tiyuhin ni Christine. Ayon sa investigasyon, dahil sa natanggap nitong banta sa kanyang buhay, ay inilipat ito sa infirmary pero dito sa infirmary siya nagpatiwakal gamit ang isang tali na kanyang ginawa gamit ang pira-pirasong mga damit. Sa pagkamatay ng di umanong sospek ay sinara ng P N P ang kaso at walang totoong hustisya na nakuha ang pamilya ni Christine sa nangyari. Dahil sa nagpakamatay si Llenes ay kasama din ito na mawawala ang kanyang kaso. Ang dati naman itong kasintahan ay hindi din nakasuhan.
Upaya na lang kong kamingaw ni mo na.
Hindi.